Lola na love scam ng kachat niyang Afam. Humihingi ng tulong ang may-ari ng isang GCash remittance center para malaman kung sino ang mga kaanak o pamilya ng nasabing lola. Ayon sa kanya, labis na siyang naaawa dahil madalas daw magpadala si Lola ng pera sa kanyang boyfriend, kuno na Afam. Umabot na raw sa mahigit isandaang libong pesos ang naipadala nito. Sa post ni Jocelyn Relona, ganito ang kanyang sinabi. Sino kaya ang mga anak o kamag-anak nito? Lagi na lang nagpapadala si Lola sa GCash. Nakakaawa, sobrang laki na ng scam na ito. Honey-honey pa ang tawagan nila, pero medyo mahina na ang pandinig ni Lola. Ang hirap niyang kausapin at bigyan ng payo. Kung may nakakakilala sa nasabing Lola, pakiusap, tulungan siya para maiwasan ang karagdagang scam. I-share ito para makatulong. Napag-alamang hindi pala isang Afam ang kachat ni Lola kundi isang Pinoy na nagngangalang Jerome Cabog at gumagamit lang ito ng mga larawan ng mga Afam at nagsasalita ng Ingles para mabilog si Lola. Sa ngayon hindi pa natukoy kung taga saan si Jerome Cabog dahil ni isa wala itong makita sa Facebook at wala ring kamag-anak na nakilala.